Throw it away, forget yesterday. We'll make the great.
Sa tulong ng kasikatang nakuha ng Jimmy Eat World at Dashboard Confessional noong early two thousands ay biglang pumasok sa mainstream ang tugtugang emo sa karagdagan ng naglabasan pang mga itinuturing na emo bands tulad ng My Chemical Romance, Fall Out Boy, The Used, Red Jumpsuit Apparatus at iba pa ay nanatili ang tugtugang emo sa mainstream ng isang dekada. Kaya sa mga panahong yun mga idol ay hindi na nakapagtataka kung may mga lumabas na mga bagong banda na nakuha ang impluwensya sa kanila na kahit masasabi natin na huli na sila sa eksena ay nakakuha pa rin naman sila ng sobrang kasikatan. Tinangkilik at nagustuhan pa rin ang kanilang musika ng mga kabataan. Isa nga sa mga bandang ito ay ang tatalakayin natin ngayon, ang Boys Like Girls. Bandang nasa likod ng mga awiting Two is Better Than One,
It's true that I throw it away, forget yesterday.
The Great Scape,
We'll make the
Thunder, at marami pang iba na talaga namang masasabi natin na kinabaliwan ng mga kabataan ng kanilang era, lalo na nga ng mga kababaihan. Kahit nga sa Pilipinas mga idol, kung babagal-bagal ka sa pagbili ng tiket ng kanilang konsyerto ay siguradong mauubusan ka. Pero syempre alam ko ay marami na naman dito ang hindi sila kilala. Okay lang yan mga idol, huwag ka lang masyadong magpahalata para hindi nila malaman na isa ka ng matanda na katulad ko. Pero halika at samahan niyo pa rin ako na kilalanin ang isa sa pinakasumikat na banda sa era ng emo at pop-punk sa pagitan niya ng taong two thousand hanggang two thousand ten. Paano nga ba nagsimula ang bandang Boys Like Girls at bakit bigla na lang silang nawala sa panahong kung tutuusin ay babago pa lang silang sumisikat? Nasaan na nga ba sila ngayon? Talakayin natin lahat yan pagkatapos ng ating intro. Maraming salamat mga idol.
Welcome to AKLAT P H.
Magsisimula ang lahat noong two thousand five sa Andover, Massachusetts noong ang isang dalawampung taong gulang na singer, songwriter at producer na si Martin Johnson ang nagkaroon ng kagustuhang ma-record ang kanyang mga isinulat na kanta. Kaya naisipan nitong bumuo ng isang bagong banda. Una niyang nirecruit ay ang bassist na si Brian Donahue at ang drummer na si John Keefe. At para makompleto ang line-up ay ipinasok naman ni John ang dati nilang lead guitarist at kalaunan ay napag-alamang pinsan niya pala na si Paul Giovanni. At habang nag-iisip sila ng pangalang itatawag sa kanilang banda, ay pabirong sinabi ni Martin Johnson ang Boys Like Girls na hindi niya naman inaasahan na magugustuhan ng kanyang mga kasama. Mula dito ay nagsimula na silang mag-record at tumugtog sa ilalim ng pangalang Boys Like Girls sa iba't ibang lugar sa Massachusetts, hanggang maisipan nga nila na ilabas ang kanilang mga kanta sa pamamagitan ng Pure Volume. Isang website yon mga idol na ginawa ng Unborn Media Incorporated na naging lugar naman para sa mga independent bands at mga artist dahil pwede silang mag-upload at mag-streaming ng mga music files sa naturang website. Malaking tulong yon sa kanila mga idol para magkaroon sila ng fanbase dahil malaya ding nakakagawa ng account doon ang maraming fans na mahilig makinig ng mga unreleased music. Dito unang narinig mga idol ang demo version ng The Great Escape at acoustic rendition naman ng Thunder na naglagay sa kanila sa number one ng Top Unsigned Artist Chart ng naturang website at unti-unti ay nagbigay sa kanila ng kakayahang makapagsagawa ng mga tours sa iba't ibang lugar kasama ang iba pang banda. Hindi rin naman nagtagal at nagkaroon din ng mas malaki pang mga banda ang nagka-interes sa kanila para gawin silang opening act sa kanilang mga tours, at sa tulong ng producer na si Matt Squire ay agad na pumasok ang banda sa studio para i-record ang kanilang debut album sa ilalim ng Columbia Records at Red Music. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, ay sa Red Music din unang nag-release ang Metallica ng unang dalawa nilang album. Important Record Distributors pa ang pangalan ng naturang kumpanya dati. Na-release ang debut at self-titled album ng banda na Boys Like Girls noong August twenty-two, two thousand six, kabilang ang mga singles na Hero, Heroine,
Feel like a hero, and you are my
The Great Escape
Throw it away, forget yesterday. We'll make the grade.
at Thunder.
Always be my thunder. I said, you're
Ay nagawa nitong pumalo sa number fifty-five ng Billboard two hundred, number fourteen sa U S Top Rock Albums at number one naman sa U S Hot Seekers Album. Nasundan na ito ng kabi-kabilang mga tours, mga projects, guesting sa iba't ibang programa at collaboration sa napakaraming mga banda. Kaya nagkaroon ng delay ang pangalawang album ng mga ito. Na-release nila ang pangalawang album na Love Drunk noong September eight, two thousand nine, kabilang ang mga singles na Love Drunk, She's Got a Boyfriend Now, Heart Heart Heartbreak at Two is Better Than One, kung saan kasama nila dito ang sobrang sikat na si Taylor Swift. Nagawa pang pumalo ng album na ito sa number eight ng Billboard two hundred. Pero ramdam na ramdam na dito ng banda ang pagkamatay na ng kanilang genre. Yung tipong mas gusto pa umano ng mga radio stations na patugtugin ang mga remix version kaysa sa kanilang mga original na kanta. Pinilit ng bandang bumuo ng pangatlong album noong two thousand ten at sinubukan pang ibahin ang kanilang style para makahabol sa nauusong musika, eh hindi naman ito nakatulong sa kanila dahil sa huli noong matapos nila ito ay nagpasya na lang din sila na hindi ito i-release dahil parang niloloko lang umano nila ang kanilang mga sarili. Yung mga awitin na nabuo nila doon ay hindi mo masasabi na awitin ng Boys Like Girls. Ibinasura nila ang album na ito at nagpasya na lang sila magpahinga na lang muna bilang isang banda. Nagsimula na gumawa ng kani-kanilang projects ang ibang miyembro. Nagsama sina Brian Donahue at Paul DiGiovanni sa side project band na tinatawag na Early Morning Blues. Samantala, bukod sa pagre-record ng sariling kanta, ay naging songwriter at producer din si Martin Johnson ng mga artist na katulad nina Avril Lavigne, Daughtry at iba pa. Pero hindi nito makita mga idol kung ano yung purpose ng kanyang ginagawa. Mas naramdaman niyang iba pa rin ang gumawa ng mga awitin na kasama ang kanyang banda. Kaya noong October two thousand eleven ay muling nagsama-sama ang Boys Like Girls at agad na bumuo ng demo. Pero sa hindi inaasahan ay inalis ng mga ito si Brian Donahue dahil marami umano itong ibang plano na nakakaabala sa pagbalik ng banda. Itinuloy ng tatlo ang naumpisahang mga demo na kasama ang touring bassist na si Morgan Dorr. Nakalaunan ay ginawa na rin nilang opisyal na kapalit ni Brian at ang mga demo na yon ang naging pangatlong album nila na Crazy World na inirelease naman noong July seventeenth, two thousand twelve. Iniwan na nila dito ang kanilang emo at alternative rock na style at mas nag-focus sa tugtugang country music. Pero kasamaang palad ay hindi na ito nakakuha pa ng malaking benta at malinaw na mga lumang kanta pa rin nila ang gustong marinig ng mga fans sa kanilang mga tours. Nag-focus na lang ang banda sa mga tours at isa nga ang Pilipinas sa naging paborito nilang destinasyon dahil malaki rin ang kanilang fanbase sa ating bansa. Katunayan ay makikita mo sa mga konsyerto ng Boys Like Girls sa Pilipinas kung gaanong kabilis maubos ang kanilang tickets na minsan mga idol ay kinakailangan pa nilang mag-set up muli ng panibagong araw para lang mapagbigyan ang lahat ng gustong manood ng kanilang konsyerto. Sobrang aktibo pa rin mga idol ng Boys Like Girls hanggang sa kasalukuyan. Pero iba na ang dalawa nilang miyembro. Umalis si Morgan Dorr noong two thousand twenty-one at naging kapalit nito ang bassist na si Gregory James. Samantalang umalis naman si Paul DiGiovanni noong two thousand twenty-two at pinalitan naman ito ng lead guitarist na si Jemel Hawk. At bago matapos ang taong two thousand twenty-three ay nakaplanong ilabas ng banda ang bago at pang-apat nilang album na Sunday at Foxwoods na siguradong aabangan ng kanilang mga tagahanga. Kung ibibilang natin ito mga idol ay magkakaroon ang Boys Like Girls ng apat na studio albums, isang live album, siyam na music videos, tatlong extended plays at pitong singles. Hindi sila yung tipong naging sobrang laking banda. Hindi sila naging kasing successful ng katulad ng kalimitan nating tinatalakay dito sa Aklat P H. Pero para sa mga kabataan na musika ng Boys Like Girls ang kinagisnan, eh siguradong magiging bahagi na ng buhay nila ang musika ng banda. Bulaklak na yan sa kanilang pandinig, tulad ng kung gaano natin kagusto ang mga kanta ng mga paborito nating banda from old era.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.